Hi guys! Welcome to Sub-Saharan Mindanao, Bukidnon! This is Bukidnon, my home. Welcome! Ayan, isama ko kayo sa aming paglalakbay. At eto nga ang Little New Zealand na matatagpuan sa Kiliog, Libona, Bukidnon. O, diba? Yung dinadaan-daanan mo lang noon, ngayon tourist spot na. O, san ka pa? Nakakatuwa lang talaga guys no na ganito ba yung ordinaryo lang sa tingin mo noon, pero ngayon hinihintuan na ng mga tao para magpa-picture. O, diba? Ang saya. Proud taga Bukidnon. Eto na nga guys, uh, next day na naman, next next day, naglalakbay na naman kami at yan ang bumungad sa amin, ang napakagandang sunrise. Only in Bukidnon. At talagang na-amaze ako dyan guys kasi ang laki ng sun. Ayan, parang humahalik na siya sa lupa at dito nga kami napunta. At dito nga muna tayo mag-aura-aura.
Ninyo view diha oy.
Pero bago ang lahat, ayan, nag-breakfast muna kami while ang view namin ay yung napakalaking pineapple plantation.
Ara ah.
O, di bale ng ganyan yung kinakain namin basta ang view namin, pak na pak.
Kaon Pakuha ko gulay.
O, di ba? Tas, yan guys, pakinggan nyo yan.
Pakuha gulay ba kaon? Ano dan sa muni-muni dayon.
Ang dami kong direktor dyan.
Kaon tay rice, kaon tay rice.
O, di ba? Ang saya pa ganyan.
Ang lalim sa tingog ni mama.
<laughs> Yung mga pinagsasabi nila, o kayo na humusga.
Muni-muni dayon. Ah, ang lalim sa utok ni mama. Ang buhay. Naguna na. Kaon ko bulad kay aron kilibing. Bulad. Ay, ah. Ah, grabe ba? Wow.
At eto na nga, sinimulan ko na ang aking pag-service sa aking pineapple plantation. Huy, wag ganun. Lagot tayo niyan sa may-ari ng Del Monte. <laughs> Ayun na nga guys, habang nagmuni-muni tayo dyan, maraming nagsisigawan na fans natin doon sa may daanan.
Di pa.
Oo, ganun.
Di pa daw, di pa daw.
Ayan, pinatakbo-takbo pa ako. Oo, oo, oo.
I-zoom tayo nako dira. I-zoom nako.
Ayan, o, tingnan nyo yan. Pagbalik niyan, o, wala na, pagod na. <laughs> Oh, at dahil pinatakbo-takbo mo ako kanina, ayan, eto na ang ganti, ayan, oo, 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 di ba? Oh, saan ka ngayon? <laughs> Huy, huwag maingay, atin lang yon, o, di ba? Alam nyo ba guys, na dito noon, parang wala lang to sa akin. Pero ngayon, alam nyo, ginawa na tong tourist spot guys. Huminto na ang mga ano dito at mga dinadayo na talaga to ng mga turista na galing sa iba't ibang lugar. Kahit galing sa Maynila, ayan, nagpupunta sila dito para mapicture lang ito. Diba? Ang ganda talaga ng Bukidnon, Sub-Saharan. O, ano pang hinihintay nyo? Punta na din kayo dito. Bye!